Kilala bilang puno ng misteryo, madalas itong katakutan. Pero alam mo bang sa likod ng mga kwento, may bisa rin ito bilang isang epektibong halamang gamot? Ito ang balete. Ang mga dahon at balat ng balete ay mayaman sa anti-inflammatory at antimicrobial properties na tumutulong labanan ang pamamaga at mga mikrobyo sa katawan. Kaya naman, ito'y mabisang pantulong sa mabilis na paghilom ng sugat at pamamaga. Epektibo rin ito sa mga sakit sa balat tulad ng galis at rashes at sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan. Simple lang ang paghahanda. Pakuluan lamang ang ilang piraso ng dahon o balat ng balete sa malinis na tubig. Palamigin ito at gamitin ang pinakuluang tubig bilang panghugas sa sugat o sa apektadong bahagi ng balat para sa natural na lunas. Bilang alternatibo, pwede ring dikdikin ang sariwang dahon at ipantapal ang katas nito direkta sa balat. Tandaan, ito ay gabay lamang at mahalagang kumonsulta pa rin sa doktor. Para sa mas marami pang herbal tips, huwag kalimutang mag-like, save at follow. Ako si Jan at ito ang Herbal Hiwaga.